Yan. Tara mga Kapinoy, at uh, checkin natin at meron na naman po tayo mga bagong pisa ngayon dito sa ating incubator. Yung sinalang po natin ito nung uh, nakaraan. So, ay, kailangan ayos natin mabuti. So yan, tatanggalin muna natin yung mga balat mga Pinoy, yung pinagtanggalan ng uh, uh, shell. Yan.
Real.
Tapos, natin kung ilan yung ating sisiw. Yan mga Pinoy, dami na naman nating pisa, oh.
Pizza.
Oh, yan.
Yeah.
So, ayun na, oh, dami nating sisiw, oh.
So,
Dami sisiw, oh.
W C C
Hello sisiw, chick chick. Hmm. Yan mga Pinoy, oh. So, tumaas na naman po yung hatching rate natin mga Pinoy at uh, siguro, dati po nasa eighty-seven percent.
Yaba.
So ngayon, siguro nasa kung ito mga Pinoy, mahigit uh, or kulang thirty or mahigit thirty kasi uh, ito nasa thirteen.
K. Butak. Butak. Yawa. <laughs> No.
Yung bilang ko nito kanina lang kasi hindi ko pa hinahango dahil medyo mahina pa yung mga ibang sisiw. Ngayon, bibilangin natin to mga Pinoy kung ilan yung na-hatch natin lahat. So ilalagay natin dito sa may crates. Yan. So bilangin natin mga Pinoy kung ilan lahat yung na-hatch natin. So two,
Two, seven, nine, ten.
four,
One, seven, nine, ten.
six,
Three, four, six, nine, ten.
eight,
Yeah, four, eight,
ten, twelve,
eight, three,
fourteen,
four, E,
sixteen,
B.
eighteen, oh, nalaglag, eighteen, twenty,
Butak, butak, yawa. Twenty.
eh, ayan, twenty,
Maabot ng chichi.
twenty-two,
Maabot ng chichi.
twenty-four,
Maabot, maabot,
twenty-six,
maabot ng
twenty-eight, thirty. Yun, thirty mga Kapinoy yung napisa natin lahat ng mga sisiw. Ayan o. Ang sinalang namin mga Kapinoy isa nasa around thirty-four. Yung pong dalawa is walang laman.
Ayaw! Ayaw!
Wala pong laman yon. So, ibig sabihin po, baog po yon. At yung dalawa, mga Kapinoy, is uh, hindi ah, wala, hindi po nag, uh, nagtuloy, pero may laman. So, almost hundred percent or ninety-eight percent mga Kapinoy yung ating napalabas na pa-hatch natin ngayon. So, tumaas na po talaga yung ating hatching rate dahil po doon sa may ginamit nating uh, egg booster. Kaya po, ayan, marami na naman tayong sisiw mga Kapinoy, oh. So, blessings na naman po yan. So, dito po tayo makakabawi ng uh, uh, kahit pa paano makabenta tayo ng mas maaga. Yung mga, uh, siyempre, yung mga gustong mag-order sa atin, yung ating mga, mga buyers. So, meron tayo dito mga Kapinoy na lobas na mga lahi ng ating uh, Orpington. Tapos uh, na Orpington, uh, mga inahin po na ginamit ko dyan mga Kapinoy is yung po ating mga native na malalaki, yung mga upgraded native natin. Kaya malalaki po yung mga sisiw natin na yan. Karamihan mga darag at saka parawakan mga Pinoy. Yan. Tara po at uh, sali na natin dun sa kanilang uh, uh, kulungan sa paglalagyan po natin ngayon mga Pinoy.
Thank you, Papa.
Yan. Siyempre, separate na natin to. Ilinis ko na yung paglalagyan nila at para makakain at makainom na sila ng tubig. Yan mga Kapinoy. Tayo sa ating alagaan. Lagyan mo natin dito. Ayan mga Pinoy, oh. Ayan ang mga kasama nila. So, ito mga Pinoy, nasa around uh, one week old pa lang ito ngayon. So, pwede natin silang isama dito. Yan, sali natin mga Pinoy. So, unti-unti lang, dahan-dahan lang. Para hindi masyadong stress yung ating mga sisiw.
Yan kagandahan mga Pinoy, ng uh, uh, nagbibigay tayo ng uh, magandang vitamins para sa ating mga breeder. So gutom na yan mga Pinoy kasi malalakas na sila. Yan. So mataas na hatching rate yung naibigay ng uh, yung paggamit natin ng egg booster. Hindi po ako nagpo-promote mga Kapinoy. Sinasabi ko lang, pinapakita ko lang po sa inyo kung uh, gaano kaganda yung uh, gaano kataas yung hatching rate natin ngayon. ninety-eight percent po ang hatching rate natin ngayon mga Pinoy. Yan. Yan po ang pamamaraan na meron ako dito sa aking backyard farm. Yan o. Nakakain na sila mga Pinoy, nakakatuka na yan. So bagong palit po lahat yan, bagong palit ng sahig, bagong palit ang tubig, may vitamins. Para po healthy, yan, healthy healthy yung ating mga alaga. Yan, kasarap pagmasdan mga Pinoy. Ang dami po nating sisiw. So pagkakwan, uh, mga one week pa, yung iba po dyan ililipat na natin. Kasi mag-overcrowded po yan sila rito. Kaya ikakon lang muna natin. Uh, hayaan muna po natin silang uh, makatuka at uh, iba. Iba po na nauna. And then by next week, uh, hanapan natin ng uh, mapaghihiwalay na kulungan. Yan, at uh, nakakatuka na sila mga Pinoy. So, sarado muna natin mga Pinoy para uh, hindi lumabas yung init dito sa kanilang uh, kulungan. At para po makakain na maayos, ayan, makakainom na po sila ng uh, tubig. Nilagyan ko po ng kanya ng uh, vitamins mga Pinoy. Ano. Kaya po ganyan ang kulay niyan. So nilagyan ko po ng konting Premoxil na powder and then uh, Robi Strip. Yan po, meron po yan.
A few moments later.
So dito tayo mga Pinoy at uh, may natanaw akong uh, itlog ng uh, ating Orpington. Ayan, oh. Kuhanin natin ito. Kahapon kasi hindi to sila, hindi siya umitlog. So ngayon umitlog to mga Pinoy. Yan. At di pa tayo nagbibigay ng pakain. Nilipat muna natin una yung, uh, yung mga sisiw mga Pinoy. Kaya yan, naghihintay na sila. Ang ating mga alaga. Wala pang itlog dito ngayon. Mamaya pa yan mga Pinoy. Yan, at kumakain na mga Pinoy yung ating mga alaga, mga bibi nandito sa labas. Yung ating mga naka-free range. At yung ating mga uh, breeder na darag. Yan mga Pinoy. So yan, nakapagpakain na tayo sa kanila ngayon. Yan. So nakapagpakain na tayo ng ating mga darag mga Pinoy. At yung ating chocolate Orpington mga Pinoy, nilipat muna natin dito sa dati nilang kulungan. Yan. Para po pagka nagsilaki na yung ibang maililipat natin mga sisiw, is magagamit po natin yung mas malaking kulungan. So dito, ah, mas komportable po sila rito mga Kapinoy. Tsaka para na rin po hindi mabasag yung mga yung itlog nila. Kasi po ah, nabasag po yung isa mga Pinoy, may crack yung isang itlog na nakuha ko ngayon. So hindi po pwedeng isalang yon mga Pinoy, sayang naman. So pang po na lang po, pang ulam. Yan, at dito muna sila.
Meron pa tayong dalawa rito mga Pinoy. Andito po yung dalawa natin na kuwan, yung isang uh, uh, darag, tsaka po isang parawakan. So parehas babae ito mga Pinoy. Ito pong kuwan na to, itong uh, darag na to mga Pinoy, siguro mga one month na lang to, pwede na nating magamit ito. So going four months na to. So pagkakuan, isililipat na po natin to sa mayroong rooster. Kasi po four months na makakapagpapaitlog na tayo ng ating mga darag. So magagamit na po natin yan ng materyales. Sa parawakan di pa siguro kasi uh, yung pong uh, kuwan ko dyan, na uh, experience ko mga Pinoy, six month uh, pataas. Yan, doon pa lang po mag uh, ma-mature, no? So mag-start na mag-drop uh, ng egg. So bakante po yan mga Kapinoy, yung tatlo na yan. Sa dalawa, tatlo. So bakante po yan. So mga Kapinoy, um, ano ba yung technique ko kung bakit uh, mataas yung hatching rate ng ating mga alaga o sa ating mga uh, breeder, o yung mga napipisang mga sisiw. So uh, number one uh, reason mga Kapinoy, yung pong uh, feeding program na binibigay ko sa kanila, tsaka po vitamins, and then nagpapakain din po tayo ng mga gulay. So, di, uh, next, uh, based on my experience mga Pinoy, talagang uh, subok na subok ko na po ang pagpapakain ng gulay, uh, mga prutas. So, dagdag vitamins po yon sa kanila mga Pinoy, natural foods. Natural foods, napakaganda po na makakapagbigay tayo ng mga ganyan. Kahit uh, three times a week or four times a week, makapagbibigay po tayo ng mga gulay at prutas. Yung mga uh, sa palengke mga Pinoy, yung mga binibigay sa palengke. Sa amin po dito mga Pinoy, yung mga gulay na na mga tinatapon, kinukuha ko po yan sa palengke. And then uh, chinachop ko po yan at uh, maproseso nga lang ang mga Pinoy at talagang nakakapagod kahit paano. Pero sulit naman yung pagod natin mga Pinoy. Nagbibigay din tayo ng vitamins. Ang binibigay kong vitamins mga Pinoy, yung egg booster na binili ko sa Agrivet. Hindi po ako nagpo-promote. Binibahagi ko lang po sa inyo kung ano po yung na-experience ko dito sa aking backyard farm. At uh, talagang uh, ang taas po ng hatching rate natin dahil po doon sa pagkain, uh, pagbibigay ng malinis na inumin, pagbibigay ng vitamins, paghahalo ng tubig ng mga vitamins. Yan po mga Kapinoy ang sikreto ko dito kung bakit ang taas. ninety-seven or ninety-eight percent mga Pinoy ngayon ang hatching rate po natin. Nakita nyo naman, ang dami po natin uh, pisang sisiw. Uh, nasa thirty-four pieces lang po yung itlog na isinalang natin.
Pero lahat po yun may, may laman mga Pinoy. Dalawa lang po ang hindi nakalabas. Dalawa lang po ang hindi napisa. Kaya po ninety-eight percent mga Pinoy, napakataas ng hatching rate. Uh, gusto ko po, gusto ko rin po na kaya po binabahagi ko sa inyo ang uh, video ito para po uh, maging guidelines ninyo mga Pinoy. Nasa inyo po yan kung uh, susundin nyo po yung aking mga pamamaraan dito sa aking backyard farm mga Kapinoy. Mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today at uh, shout out po sa ating mga O F W saan man po kayong panig ng mundo. Saludo po ako sa inyo na nag uh, uh, tatrabaho uh, sa ibang bansa dahil kayo po ang tunay na bayani para sa akin mga Kapinoy. At uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta dito sa aking channel mga Kapinoy. At uh, don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa akin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!